Kabi-kabila ang okasyon ang pinupuntahan ng mga mamamayan ngayong holiday season. Mapa-beach, terminal, palengke o sa ilang mga pasyalan, makikita na merong kumpulan ng mga tao. Ang nakakabahala nga lang ay merong mga pasaway na hindi nagsusuot ng face mask o face shield at walang social distancing. Kaya muling pinapaalala ng Local Interagency Task Force na huwag magpakampante, lalo pa na may bagong variant ng COVID-19 na buo.
Mo kung dito sa atin, ilan lang ang ventilator natin. Ang huling alam ko, 3 piraso. Paano na lang yan kung lumala pa, di ba? So, talagang paigtingin natin yung pag-iwas dito.
Sa huling tala ng Incident Management Team ng Puerto Princesa noong ika-26 ng Disyembre, tatlong panibagong aktibong kaso ng COVID-19 sa lungsod. Dalawa rito ay locally stranded individual o LSI at isang authorized person outside residence o APOR. Pawang lula ng mga ito ng eroplano mula sa magkakaibang schedule ng flight. Kaya umakyat na sa 148 ang kumpirmadong kaso ng COVID sa Puerto Princesa. 134 ang nakarecover na at 13 ang aktibong kaso.
Schedule sila ngayon, 31, na mag-ikot. Paigtingin natin kasi hindi pa natin, kumbaga yung tanging panlaban natin ngayon, ito, face mask, face shield, at physical and social distancing. So yun at yun talaga, paghuhugas ng kamay. Yun lang muna. Very paulit-ulit pero wala tayong magagawa eh kasi yun lang ang ating pananggalang sa ngayon para makaiwas tayo dito na madapuan yung ating mga pamilya.
Samantala, mahigpit rin ang ipinatutupad na safety protocol sa mga munisipyo, lalo na ang mga bayan gaya ng El Nido, San Vicente at Coron na binuksan na ang turismo. Bagaman kasi muling binubuhay ang industriya at ekonomiya ng Palawan, ay mas mahalaga pa rin na maiwasan ang pagtaas pa ng kaso ng COVID-19, lalo na ang local transmission case. Sa huling tala ng PDRRMO Palawan alas 5 ng hapon ika-27 ng Disyembre, 385 na ang confirmed COVID-19 cases sa mga munisipyo. Nananatiling 7 aktibong kaso na tigi-isa mula sa Agutaya, Brooke's Point, Coron, Culion, Cuyo, Taytay at Narra. 375 na rin ang gumaling mula sa virus, habang 3 ang naitalang namatay mula sa sakit, 2 mula sa bayan ng Coron at isa sa Busuanga. Ang bayan naman ng Kalayaan ang nananatiling walang kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Sa mga may katanungan, sumbong o reklamo na may kinalaman sa COVID-19 ay maaaring kontakin ang mga numerong nakikita sa inyong screen. Dagdag pa ng mga eksperto, ang pakikibaka laban sa COVID-19 ay magiging matagumpay kung lahat ay may kooperasyon at sinisimulan sa sarili ang disiplina. Rex Ruta, Alpha News Philippines.